Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Nais ng Kagawaran ng Edukasyon na magkaroon ng pantay na oportunidad ang bawat batang Pilipino na matuto at makapag-aral. Bilang hakbang, mas pinagtibay ngayon ng DepEd ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga paaralan sa bansa tulad ng karagdagang kagamitan at mga guro. Tinututukan din ng DepEd sa ngayon ang mga Last Mile Schools sa bansa. Simula nang umupo bilang kalihim ng DepEd, kabilang ang mga Last Mile Schools o LMS sa mga unang binisita ni Vice President Inday Sara Duterte. Narito ang ulat ni Jera Gomez.
Binisita ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte ang Ukaw Elementary School noong Marso 13. Isa ito sa mga last mile school sa bansa na matatagpuan sa munisipalidad ng Aritao. 36 na kilometro o mahigit isang oras ang layo nito mula sa sentro ng lalawigan ng Nueva Vizcaya. Kwento ni Inday Sara, pahirapan ang pagpunta sa paaralan. Ngunit, sulit at napawi naman ang kanilang pagod nang makita ang ngiti at dedikasyon ng mga guro sa pagtuturo at ang pagpupursige ng kabataan upang makapasok lamang sa eskwelahan. Nakipag-usap si Inday Sara sa mga guro at inalam ang kanilang mga hinaing, maging ang mga pangangailangan ng paaralan. Nagpasalamat din ito sa di mababayaran na serbisyo ng mga guro. Maraming mag-aaral naman ang nabahagian ng pagbabago bags mula sa Ukaw Elementary School. Binisita rin ni Inday Sara ang Cristo Elementary School sa Donsol, Sorsogon, na kabilang sa Last Mile Schools. 69 na kilometro o nasa kulang-kulang 2 oras ang tagal ng biyahe mula sa sentro ng Sorsogon. Dito, personal na dinaluhan ni Inday Sara ang pag-turnover sa dalawang classroom buildings na may kasamang mga upuan, mesa, at iba pang pangangailangan ng paaralan. Nakipag-usap din ito sa mga bata.
Isa rin sa mga Last Mile School ang Dororian National High School na matatagpuan sa Dororian, Gigmoto, 59 na kilometro o katumbas ng 1 oras at 35 minuto ang layo mula sa sentro ng Catanduanes. Sinaksihan ni Inday Sara ang turnover ceremony para sa apat na mga silid-aralan, upuan, mesa, boards, maging ng Philippine flag at dagdag na maintenance, operating and other expenses para sa nasabing paaralan. Masinsinan din na kinausap ng Bise Presidente ang mga estudyante at pinayuhan sila na pagbutihin ang kanilang pag-aaral na susi tungo sa mas magandang kinabukasan. Pinasalamatan din ni Inday Sara ang mga guro sa kanilang pagseserbisyo sa bayan. Ilang Last Mile Schools din sa isla ng Mindanao ang pinuntahan ng tanggapan ng Bise Presidente. Noong Marso 20, tumungo ang OVP Davao Satellite Office sa lalawigan ng Bukidnon upang mamahagi ng pagbabago bags sa mga batang kabilang sa Indigenous People Community. Ang inisyatiba ay bahagi ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na inilunsad noong taong 2023. Unang tumungo ang OVP Davao Satellite Office sa Mapanto Elementary School sa Barangay Concepcion, Valencia City, Bukidnon. Hindi naging madali ang pagpunta sa paaralan. Umabot sa mahigit isang oras ang biyahe. Nabigyan din ng pagbabago bags ang mga mag-aaral mula sa Basbasanan to Dinaya Tutigwa Elementary School. Isa rin sa binisita ng OVP Davao Satellite Office ang mga mag-aaral mula sa Kuuyagan Elementary School na mahigit isang oras ang layo mula sa sentro ng Bukidnon, kung saan 30 mga bata ang nakatanggap ng bags at school supplies. Maging ang Pantaron Integrated School ay napuntahan din ng OVP. Ang mga Last Mile Schools ay karaniwang makikita sa Geographically Isolated and Disadvantaged Area o GIDA. Kulang-kulang ang kagamitan sa naturang mga paaralan at hindi ito kasing ganda ng mga karaniwang silid-aralan sa bansa. Ito ang uri ng mga paaralan na di man lang nakumpuni sa nakalipas ng 5 taon. Ang LMS ay multi-graded classes na hinahawakan ng di bababa sa limang mga guro. Wala ring internet connection sa nasabing mga paaralan. Dahil sa hamon na ito, inilunsad ng Kagawaran ng Edukasyon ang Last Mile Schools Program, kung saan naging prioridad ang pagpapatayo ng silid-aralan, pagkakabit ng solar panels na nagbibigay liwanag sa mga estudyante tuwing nag-aaral, at paglalagay ng balon, ram pumps, at filtration equipment upang may mainom na malinis na tubig ang mga bata. Sa ilalim din ng Last Mile Schools Program, nabigyan ng school furniture, math and science equipment, laboratory tools, maging ng e-materials, mga libro, at teaching and learning materials ang mga guro. Kahit ang pagdagdag ng mga guro at maging ng non-teaching personnel ay tinutukan din ng DepEd.
Sa datos mula sa DepEd, mahigit 100 na mga pasilidad na ang naipatayo mula 2020 hanggang 2023. Sa kanyang Basic Education Report 2024, sabi ni Inday Sara Duterte, ilang hamon ang kinakaharap ng mga Last Mile Schools sa bansa. Kaya't, nang umupo bilang kalihim ng DepEd, kabilang ang mga Last Mile Schools sa kanyang prioridad.
In 2023, despite delays, we have made significant progress as we led the simultaneous ceremonial turnover of 24 completed Last Mile schools and delivered a total of 63 Last Mile schools to date.
Dahil kritikal ang kapaligiran sa pag-aaral ng isang bata, ayon sa Kagawaran ng Edukasyon, nararapat lamang na may bentilasyon, ilaw, at sapat na kagamitan ang bawat silid-aralan sa bansa. At ang ginawang hakbang ng DepEd ay patunay sa pagsisikap ng pamahalaan na maging pantay ang oportunidad ng bawat mag-aaral pagdating sa edukasyon na susi upang mabago ang takbo ng buhay ng isang tao. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Nararapat lamang na magkaroon ng pantay-pantay na pribilehiyo sa dekalidad na edukasyon ang bawat batang Pilipino upang makamit ang tunay na kaunlaran. Naniniwala po kami sa Valiente News na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valientenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.